Yes.
Kita, Doc, kasi ngayon pong month na ito is Breast Cancer Awareness Month din
Yun,
Yes, it
po.
October, eh.
is.
Hmm.
It is.
At yun po ang topic natin ngayong araw.
Everything
Correct, oo.
Yes. Pero
about breast
Alam,
ano po ba itong magandang nating malaman about sa breast cancer?
cancer. Yeah.
marami, okay?
'Yun.
Kung Breast Cancer Awareness Month ngayon, I would rather think na mas maganda sabihin Breast Cancer Prevention Month.
'Yun,
Prevention,
Oh.
Okay?
prevention month.
sabagay pum yes, para
Yeah. So we should, I think, focus more on the cause kaysa sa cure.
Yeah.
Mhm.
Alright.
Mhm.
Okay? So magkaiba yon.
Para
Kung
Umpisahan na natin.
ma-prevent.
cure would be because may cancer ka na.
Meron na, nandun na
Yes.
Yeah.
po, eh.
Mm.
Yung cause would be, aalamin mo kung bakit ba nagkaka-breast cancer at pwede mo i-prevent.
Mhm.
Ayan.
Right?
Mhm.
'Yun.
So yun. Remember, itong pagkakaroon ng breast cancer na to, follow, it's only for women.
Hmm.
Pwede din sa men.
Okey, sa
Yes.
La okey. Kasi
male din.
Yes.
usually pagka breast cancer naiisip natin mga kababaihan lang po ang meron, eh.
Women lang, oo.
Mm.
Yeah, pero hindi.
Okey.
Okay, it also can exist sa
Okey.
Mhm.
mga guys, no? And then yung edad, doesn't really matter.
Mhm.
Hindi ibig sabihin na pag may breast cancer ka, matanda ka na, middle age ka na.
Okey.
So it can happen whatever age.
Okey, hindi
Okay?
Mhm.
So remember that. So importante yung be aware.
Mhm.
Ibig sabihin, especially sa mga babae, magpa-check up.
Ayan na nga.
Okay?
'Yan.
Okey.
Right? Especially kung may mga nakakapa-kapa dyan na bukol,
Mhm.
Mhm.
ipa-check up na yon.
Mhm.
Di ba? Now, remember that, uh, ang tanong nila, ano ba yung possible causes?
Ayan na nga.
Okay.
Okey.
Ano kaya? Ba't nagkakaganon?
Yung mga main factors na ganyan, eh.
Nagkakaroon ng bukol? Okay? Sa causes muna tayo, ha?
Factors, mm, causes.
Pag merong sinasabi na genetics or hereditary,
Mhm. Ayan.
Mhm.
Okey, namamana.
lola, nanay, baka magkaroon ka.
Merong ano.
Kunyari lang ikaw, okay?
Mhm.
Pwede ka magkaroon nun.
Namamana, oh.
Can you prevent that? Pwede naman, hindi ba?
Mhm.
Yes.
Nasabi naman nila, paano naman kung yung lalaki magkaroon? Eh di, wala namang problema, by treatment naman yun, hindi ba?
Mhm.
Mhm.
Okay. So yung causes would be genetics. Number two, kung ang lifestyle mo ay hindi maganda.
'Yun.
Ano yung lifestyle na hindi maganda?
Mhm, ayan na nga. Usually ang
Anong
Can you tell me?
problema.
lifestyle ba, Doc? <chuckles>
Siguro yung mga yung mga processed
Ano yung lifestyle na yon?
Sa foods.
foods usually.
Correct. Processed food,
Vices, Doc.
Mhm.
food with preservative, no?
Mhm.
Ayan na nga.
Mahilig ka sa matamis. Ano pa?
Asukal na naman ang may kasalanan,
Wow.
Oo, sugar 'no?
eh, lagi na lang 'yan.
<laughs>
Promotor talaga ang
Sugar,
Lagi na
asukal,
Maalat,
lang.
processed food, maalat.
ma
di ba? So anything na ganon, hindi nakakabuti.
Sosobra.
Okay, remember na yung
Mhm.
Mhm.
katawan natin should be alkaline. All of these are acidic.
Ayan na nga, okey.
Pati yung prito-prito can also contribute to
Hmm.
Acidity.
having cancer.
Ay, okey.
Ah, fried foods.
Yeah, so any fried foods, ganon.
Mhm.
Yung mga nagsosoft drinks, yung mga nagyoyosi,
Soft drink.
Mhm.
Mhm.
yung mga malakas uminom, contributory yan na pwede kang magkaroon ng breast cancer.
Mhm. Okey.
Okay?
Okey.
And pwede din trauma.
Kailangan talagang iwasan.
Nabundol ka, pwede din mag-cause yun ng,
Mhm.
Okey.
you know, breast cancer.
Mag-develop siya ng
So
Mhm.
okey.
maraming causes na dapat alam mo, para
Mhm.
Ito yung mga top three.
pwedeng i-prevent.
Mhm.
Okey.
Sa sa unang factor po, Dok, na nasabi niyo na parang pwede itong hereditary.
O, di ba?
Sa kunyari, meron kaming kamag-anak, hindi naman necessarily breast cancer din ang meron siya.
Breast cancer.
Kunyari, ibang cancer.
Yes.
Pwede po ba maging ah, candidate ka ng breast cancer dahil kahit ibang cancer yung nangyari doon sa kamag-anak ninyo?
That's true. Okay.
Okey.
Hindi ibig sabihin na, kunyari may cancer of the uh, liver or the
Liver.
Ovarian
prostate, okay?
Mhm.
cancer, kung ano na, yes.
Tapos sa iyo naman, napunta yung problema sa boobs naman, so pwedeng mangyari yon.
Mhm. Mhm. Pwe posible, okey.
Yes.
Hmm.
Not necessarily kailangan breast cancer din po yung kamag-anak niyo, 'no?
Tama.
Okey.
Okey.
Okay? At saka yung sinasabi nilang bukol, yung lump,
Mhm.
Mhm.
okay?
Mhm.
Na nasa boobs, right? Okay. So may sinasabi na mag-start yan, maliit pa lang eh.
Mhm.
Habang maliit pa lang, pwedeng fibroadenoma yan. So maliit pa lang.
Okey.
Patanggal na kaagad. Karamihan sa ating mga, you know, mga <laughs> ate, kuya, you know, and everybody there, ay, maliit lang yan, wala yan.
Hmm.
Mhm.
Walang, walang pakialam dyan, okay lang yan. Tapos lalaki ng lalaki, problema na yon.
Mhm.
Tama?
Mas mahirap na i-treat.
Okey.
Hmm.
Yes, mahirap pa. So anong gagawin? Punta ka agad sa doktor at ipa-check up at ipatanggal.
Ayun.
Mhm.
Tama? So what do you think? Tama ba yon?
Mm.
Opo, mas maganda nga prevention, Doc. Pero sa mga la- bumps, ay yung mga lumps na ganyan, mga bukol-bukol, Doc, nangyayari po ba yan both sa mga men and women? Na kailangan ba mag mag-check din ng mga
Pagkapa.
Self-check.
ka- lalaki po na i-examine?
Mhm.
Mm.
Ganito, ang mga lalaki kasi makikita mo kaagad eh, di ba?
Ay, okey.
Flat-chested naman kayo, di ba? Like, ano yun, di ba?
Okey, kita kaagad yung
May weird na ano,
Mhm.
Yes.
bukol.
lump.
Samantala mga babae, you have a breast tissue there na you can, hindi mo kaagad makakapa.
Kailangan.
Okey.
Yeah.
Mm.
Pero for men, easy for you, right? So
Mhm.
Okey.
hindi lang yun, hindi lang basta bukol. Pag may napansin ka na changes in the size,
Okey.
Mhm.
remember ang size naman ng breast, pwedeng small, small, medium, large, di ba?
Mm.
Mhm.
Okay, pwedeng small, medium, large yan. Pag may changes doon, problema yon.
Mhm.
Mhm.
Pag may makate o masakit, problema yon.
Okey.
Tapos yung nipple, pag may lumalabas na discharge, like
Ay, okey.
Oh.
Hmm.
clear or milky or dugo, problema yon.
Mhm. May pro oh.
Mhm.
Okay?
May signs po yun, oo.
De
Dok, mm.
Inom mo na.
Oo.
Pero Dok, yung pag sa pagkakapa nga, Dok, kasi di ba parang may ways din, tapos parang may time din na dapat dun siya nagkakapa.
Ano yun?
Parang sa girls po kasi yata, parang pag mayroon silang menstruation, parang normally may nakakapa daw talaga. Parang may narinig akong gano'n.
Nagkakaroon ng gano'n.
May gano'n daw talaga.
Yeah.
So dapat parang may certain period na doon mas magandang mag-check
Nakakapa sila.
Ah.
para malaman mo if may bukol talaga. May gano'n po ba, Dok?
Correct. Yes, correct yun.
Mm.
So, kailangan, yung sinasabing hormonal, it can
Mhm. Okey.
Mhm.
happen that. Okay?
Hmm.
Hormonal. So,
<clears throat>
Hormonal.
Doc, may mga does it follow na kapag yung mga taong may mga hormonal problems, mas prone sila sa breast cancer?
Yes, totoo yan. Kaya kung meron hormonal imbalance, yun ang problem.
Hormonal.
Hmm.
Sa mga yung mga nag nagkakaroon ng kakaibang enlargement, Doc, or parang kakaibang swelling, ah, both sides po ba nangyayari 'to or pwedeng one side lang pwedeng mangyari?
Yeah, pwedeng one side, not both sides.
Mhm.
Pwedeng one side lang.
Mhm. Isa lang muna.
Mhm. Pero Dok, But once na parang may nararamdaman silang bukol, kailangan po ba may pain silang nafe-feel pa bago mo masabi na may breast cancer?
Ay, oo nga 'no.
Yeah, pwede may pain or pwede may kulani. Okay?
Hmm.
Pwedeng mangyari yun.
Ay, okey.
Okey. Pero may may time ba Dok na hindi ka nakaka-feel ng pain pero meron ka pala?
Pwede.
Okey.
Okay. So, pwede magkaroon ng bukol, not sa breast, pwede other part of your body, pwedeng ganon.
Pwede rin.
Vice versa Doc, may pain pero walang bukol, pwede rin bang ano yun,
Hmm.
Correct.
parang signs din na ano, pwede kang nagdeve nagde-develop ka ng cancerous
May breast cancer.
Correct.
cells?
Mhm.
So, to be able to prevent that, tama yung kain mo. Okay? Pag tamang, tamang kain,
Hmm.
Mhm.
huwag kang mahilig sa mga ma- mataba, you know, yung
Naku po.
Mhm.
fatty foods, huwag ganon.
Fatty.
Yeah?
Mhm.
<chuckles>
Okey, mm.
Pero Dok, may mga specific ba na ma pagkain naman na para maingatan naman tayo sa pagkakaroon nitong breast cancer?
Fatty food, sugar, ano pa ba? Ah, pang
Pwede, okay?
Mhm.
Hmm.
Dapat maraming prutas at gulay, okay? Pag sinabi kong gulay or prutas, fresh dapat.
Mhm.
Mhm.
Oh, fresh.
Hindi yung mga concentrates Doc, kasi usually may mga nabibili tayo kasi mi minsan ang hassle gumawa ng sarili nating
Oo.
Correct, oo.
mga drinks. So, parang yung binibili natin yung mga ready-made na, concentrate nakalagay, so hindi siya fresh.
Yeah. Pag sinabi kong prutas, prutas, may tip ako ha sa prutas.
As in
Ano 'yan? <chuckles> Sige po.
Avocado is good,
Okey.
Mhm.
Avocado.
bayabas, papaya, cacao,
Hmm. Mhm.
Hmm.
and dragon fruit.
May nabibili ba tayong cacao
Drag
Cacao.
ano, fruit ngayon Doc?
Meron pero mostly sa province, eh, tapos ikaw din talaga aano.
Ay, yun lang.
Mas maganda yung cacao na naka-extract na siya. Hindi yung
Mhm.
Hmm.
bibilin mo yung prutas mismo, hindi.
Yes.
Oo.
Dapat extract na siya.
Ay, okey, extract.
Yeah.
So, parang mhm.
Avocado is good, ah.
Mhm.
Avocado.
Okey.
Oo. And dragon fruit. Alam mo yung dragon fruit?
Yes po.
Dragon fruit, oh.
Yung pula,
Mhm.
Mhm.
that's very good.
Okey lang ba yun Doc, yung dragon fruit? Kasi may mga kakilala ako na kumakain ng dragon fruit tapos nagkakaroon daw ng col may color dun sa urine nila nung pagka pag-ihi nila may kulay.
Meron. Kasi ako, I
Hmm.
Yung hindi po ba dahil sa dragon fruit yun?
love dragon fruit. Hindi naman namumula yung ihi ko eh.
Hindi naman?
Oo, kasi may color
<laughs>
Hmm.
po siya 'no, kapag medyo nadurog yung dragon fruit.
Oo.
Kasi ginagamit din namin siya sa mga 'pag nagbe-blend po kami, nagmi-mix kami.
Makulay siya, eh.
Yung yung sa nakakilala mo parang may color, gano'n.
Hmm. 'Di ba oh.
Okey lang po ba yun or may mga bad effects po ba or is it a negative sign
Bad
Alam mo,
po?
signs, oh.
the, the dragon fruit itself, mataas ang polyphenols and the vitamin
Mhm.
Okey.
C. So, walang problem yon.
Okey. Oo.
Hmm.
Mhm.
Like, I also eat dragon fruit. Hindi naman namumula wiwi ko eh.
Mhm.
Hmm,
Okey. Baka
Hmm,
okey naman.
may ibang problema.
okey.